Video?
Oo.
Picture ba na? Picture ba na? At M J, picture ba na?
<laughs> Tuloy mo lang.
Tama na! Ayoko nga, nahiya ako eh.
Teka lang, ganito karami yung tao. Isa pa, isa pa.
At M J!
Tuloy mo lang, go.
Ate Noran!
Tuloy mo lang, huwag kang titigil.
Tama na, ayoko na.
Sige, sayaw. Chorba dance.
Bye.
Bye.
Na? Yay! Ako Saan ka ba?
<laughs>
Tignan mo, may galit na sa akin.
Bye.
Bye!
Chorba dance.
Chorba dance ka muna.
<laughs>
Kasi nung lalabas.
Yung mga tanda sa muna, tingin Hindi na mo yun.
Ano Si Coca.
Oh, sige, oh. Chorba dance, dali. Oh, habang maraming tao. <laughs>
Ano na? Ano ko yun? Ulit sa'yo. Chorba dance.
Bakit? I-upload ko. Kaya ako nga pinisayaw to, i-upload ko yung kay
Tuwan-tuwa, pinagtripan na ako eh. Oh.
<laughs> Gusto mo naman eh, go.
Tama na.
Hindi, sige na, naiya ka pa.
Ayoko.
<laughs> Ikaw.
Ayoko na. Ayaw niya na pero gumagano.
<laughs> Umarap ka rito. <laughs>
Tama na. Ayaw mo na. Chorba dance na.
Wala tayong madadaan ng billboard dumaan na rito eh. Wala eh. Diyos ko, dati talikuran, F N H.
Banana peel. Sa may madaanan
Tama na. Wala na eh. Chorba dance.
Tama. Isang kamay. Berky na lang.
Giyumi, dali, Giyumi.
Hindi ko alam yun eh. Paano ba yun?
Huwag na nga.